Ano nga ba ang thyroid gland? Maraming mga tao hindi alam to eh. Ano nga ba ang function daw nito sa ating katawan? Titingala po tayong lahat. Sabay-sabay, hawakan ng inyong mga leeg. May makakapa po kayo dito na ating part ng lalamunan. Ito yung tinatawag nating trachea. Lunok kayo. Yung gumagalaw na yon na nakabukol ay Adam's apple. Kadalasan sa lalaki yan, pero may mga babae, may nakikita kaming may Adam's apple. Ngayon, dito sa ilalim ng Adam's apple, may nakapatong po na manipis na akala mo hamburger patty. Alam niyo yon, yung, alam niyo na, yung mga parang uh, burger ba? Pero manipis lang yon, kaya hindi dapat nakakapa. Pero kapag ito ay nakakapa mo, baka lumalaki na ito. May litrato po tayo na ipapakita tungkol sa ano nga ba itong uh, itsura nitong thyroid gland. Direct ipakita lang po natin. Ayan o, nakayakap po siya doon sa may ilalim ng ating Adam's apple. Kita niyo po. Siyempre, yung uh, ating uh, thyroid ay nakapatong sa trachea, yung binanggit ko kanina, at sa ibabaw niya yung voice box natin or the larynx. Ngayon, ito'y drawing. Sa picture number two, kung ipapakita natin direct, ito ngayon yung tunay. Yung tunay na itsura ng thyroid gland kapag kaming mga doktor ay hinihiwa na yung leeg at sinisilip namin. Ito po yung itsura talaga ng thyroid gland. Direct ipakita natin ang normal versus kung lumalaki at may problema ang thyroid gland. Kita nyo? Ayan o. Oh. Nakapatong siya sa bandang kaliwa. Kita nyo, manipis lang siya. Pero kapag ito'y lumalaki na, ayan. Parang butterfly shape, pero kumakapal na siya. Yung iba, bumubukol pa. Okay. O sige, out na natin ito direct. Ano daw mangyayari kung lumaki ang thyroid gland ng isang tao? Yung paglaki ng thyroid gland is called goiter. Yung binanggit ko kanina, Tagalog word, bosyo. At may mga iba't ibang dahilan ng paglaki nito. Mamaya, tatalakayin natin. Pero ito yung mas madalas na nakikita ninyo. Akala ng iba, cancerous na, no? Kasi ang laki, eh, oh. Akala mo santol na nakapatong, eh. A lot of women develop this. At magugulat kayo, kapag kayo ay naaakyat ng matataas na lugar gaya ng Baguio, marami kayong makikitang may bosyo. Bakit nga ba? May connection ba ang kanilang kinakain? May connection ba ang kanilang uh, lupain at iniinom sa pagkakaroon ng bosyo? Bago natin na uh, alamin kung ano yung mga karamdaman dyan, pag-usapan muna natin. Ha? Focus tayo sa goiter. Sino pwede magkaroon nito? May risk ba tayo? Pero yung function, napakahalaga para malaman nyo kasi kapag may problema kayo sa thyroid, apektado ang iba't ibang parte ng ating pangangatawan. Tingnan po natin ito, direct.
Yung picture number four will show us thyroid functions. Ayan, maliliit lang pero iisa-isahin ko. Huwag kayong mag, uh, maiinip. Sa bandang alas, ah, lagay natin sa alauna, kumbaga sa relo, makikita nyo, abay, apektado po niya pala ang ating mga nerves sa mata. Pati yung muscle sa mata. Nakikita nyo ba yung ibang may bosyo? Lumuluwa ang mata. Apektado ang ating paghinga. Yung iba, nahihirapan silang huminga. Apektado ang kanilang atay dahil yung metabolism ay concern pa rin ng ating thyroid. Sa bandang alas singko, makikita nyo, reproductive system, marami, lalo na sa kababaihan. Apektado yung menstruation nila. Yung iba sobrang lakas. Yung iba hindi nagbubuntis dahil sa thyroid problem. Makikirot. Makikita nyo sa bandang alas siyete ang kanilang kalamnan. Yung kanilang bituka, yung iba parang hindi na humihinto ng pagkukulo, yung iba nagdududumi. Marami silang nararamdaman sa tiyan. Lalo na sa puso. Makikita nyo sa bandang nine o'clock area, ang puso nila, tugudug, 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 lagabog. Ang lakas ng tibok. And of course, sa brain, makikita nyo sa bandang eleven, hindi na sila makatulog, irritable sila, asiwa sila, and so many other function. Out na natin po yan direct. At dahil idadagdag ko, hindi lamang yung mga binanggit ko. Damay pati pawis. Pawis na pawis yung iba, lalo na kung hyperthyroid sila. Yung iba naman ay hindi pinagpapawisan. Yung iba tinatamad, ayaw gumalaw. Yung iba naman hindi sila mapakali. Kita nyo na, ang dami na maaaring maramdaman ng taong may goiter. Ngayon, ano yung risk? Sino pwede na magkaroon ng problema sa thyroid? Marami din. Mayroon tayong picture number five direct. Tingnan natin. Risk factor, ting unahin natin. Uy, yung palang ating mga kinakain, sabi nila kasi ang uh, makatutulong para healthy ang ating thyroid, yung mga iodine-rich food. Gaya ng mga gulay, lalo na kung gulay dagat, mga laman dagat, et cetera. E paano kung ang kinakain natin, puro karne na lamang, mga minatamis, ah, di wala tayong iodine o iodine. Ang pagiging babae ay magi- mas prone. So, sorry ha, malas naman ng mga babae. Pero talagang mas marami sa mga babae nagkakaroon ng thyroid problem kaysa sa lalaki. Yung pag-iedad, wala ka namang problema nung bata ka, nagulat ka na lang. Pagdating mo ng kwarenta, may problema ka na sa thyroid. At yung may medical history, gaya ng tumatakbo ito sa kanilang pamilya, out na po yan direct, o kaya may comorbidities sila. Kasi pwede rin pala na maging uh, autoimmune ang problema sa thyroid gland. Opo, yan. So, maraming klase ha. Naitanong natin kanina o nata, nabanggit natin kanina. Ano-ano ang mga klase ng problema sa thyroid? Tingnan natin po yung picture number six direct. Ayan. O, sige. Simulan uli natin sa alauna.
Thyroiditis, namamaga yung thyroid gland. Okay. Next, tingnan natin yung sa bandang alas kwatro, toxic multinodular goiter. Ito naman yung bukol-bukol yung thyroid gland nila pag in-ultrasound. Maraming parang mga uh, ubas-ubas na tumutubo. Yung sa bandang alas siyete, Graves' disease, ito yung pagiging hyperthyroid na partly autoimmune na sinasabing lumuluwa yung kanilang mata. Akala mo ba'y galit lagi? Sa alas nuwebe, cancer of the thyroid. Uh, kapag lalaki ang nagkaroon ng problema sa thyroid, ang laki ng tsansa, cancerous ito. And of course, yung Hashimoto's disease sa bandang alas onse, ito ay nakita ng isang Hapon na marami rin para, pala ang nagkakaroon nito ng walang kadahilanan lang. Viral infection, stress, et cetera. Out na natin ito direct. Ngayon, may mga katanungan na dito. Okay? Paano daw malalaman kung benign o hindi? May mga klase daw ba ng goiter? Yes. Mayroon pong hyper, may hypo. May benign, may malignant. Nasa next picture yan direct at picture number seven. Sa itsura na lang, titigan nyo na eh. Oh. Hypo yung kaliwa. Hyper yung kanan. Tingnan nyo yung katawan ng hypo. Lumalaki, tumataba. Pare-pareho lang kinakain niya. Yung hyper, kain siya ng kain, hindi naman siya tumataba. In fact, pumapayat pa nga siya. Yung puso ng hyper, lagabog, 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 ang bilis-bilis. Yung puso ng hypo ay napakabagal. Kaya tamad na tamad siya, gising lang at tulog siya ng tulog. Yung isa naman, gising lang ng gising. Nakukuha niyo po ba? Yung isa pinagpapawisan, mabilis masyado ang kanyang metabolismo. Yung isa halos hindi pinagpapawisan, tinatamad siya lagi. Yan ang hypo versus hyper. May mga iba pang sintomas ito. Idiretso na natin sa picture number eight para makita pa natin ang iba pang sintomas bukod sa nabanggit ko. Ito ang signs and symptoms po nila. Ayan, picture number eight direct will show us. Ayan. Sa bandang kaliwa, nakakapa yung bukol. Pagkatapos na makapa, yung iba, parang sinasakal sila na nauubo tuloy sila. Kasi may nakadagan na sa leeg nila, lalo na kung sila eh nakahiga. Apektado tuloy yung boses nila, kaya yung iba, para silang kaboses ni Tina Turner. Yung, we don't need another hero. Oh, yung toink naman dyan. Kumanta na ako eh. <laughs> Para gising yung nakikinig sa atin at nanonood sa atin. And of course, difficulty swallowing. Yan. Pag nagpunta sila sa atin, sinasabi, Dok, bakit parang may nakala, uh, bara sa lalamunan ko? Yan. Okay?